Niya ang inyong katuwang at laging kasama. Tumutok ka lang sa kanyang programa.
Pa. Oy, siya nga pala, ah, na-recover ng dalawang uh, Bugatti Chiron. Ha? Wow, may Bugatti na pala sa Pilipinas, no? Grabe. Na-recover na ng customs. Isang pula, isang kulay blue. Bugatti Chiron. Naka naman. Magkano yung Chiron? Sa U S, that is three million dollars. So magkano yan sa Philippine peso? That's one hundred fifty million. Ang ganda naman kasi ng kotse na yun. Mahal pa sa ano yan, mahal pa sa Ferrari, mahal pa sa Lamborghini. Oo, di ba? Ang may-ari, uh, isang uh, Thailander, kotse yung Chiron, eh lagot ka. Habulin ka ng ano. Di ba? Alam niyo, this is the thing. Na-recover na ng B O C, ng Bureau of Customs, yung dalawang Bugatti Chiron. Pero partner, yung mga nagpasok niyan, pagpapanagutin pa rin sila ng uh, Bureau of Customs, kinakailangan nilang magbayad ng ano, ng penalty dahil sa ginawa po nila. Oo. Ayan. Sabi ni ano ng uh, B O C, yung uh, bawat uh, isa sa Bugatti Chiron na yan, okay, ang uh, worth, ang uh, taxes and duties pa lang niya kada isa ay nasa one hundred sixty-five million na. Grabe, no? Sus. Whew. Bugatti uh, supercar uh, will cost uh, a buyer three million dollars. So sa Philippine peso yan, one hundred fifty million yan. So kapag yan, ipinasok ng tama yan, one hundred sixty-five million daw each yung tax and duties. Ngayon, sa isang revelasyon na ginawa ni Senador Raffy Tulfo, okay, ni Uncle Raffy, allegedly, iyang dalawang Bugatti na yan, yan, no? Sus, ang gwapo. Sana all, no? Grabe, oh. Uh, Mario Joseph. Pero Bugatti siya ron. Okay. Ang tuli niyan. Okay, anyway, yung na-recover, ganyan. <laughs> That's the same uh, color that uh, that was recovered. Anyway, uh, sabi ni, uh, ni Senador uh, Raffy Tulfo sa kanyang uh, expose last year, naipasok daw yung dalawang Bugatti na sa Pilipinas, partner. Nung, nung panahon ni dating uh, Customs Commissioner Yogi Ruiz. Ayan. Hindi ko naman sinasabing may kinalaman si, si Commissioner diyan. But uh, allegedly, naipasok sa Pilipinas yan. Ngayon, ang bina, binayad daw na buwis ng mga nagpasok niya nasa twenty-four million lang. Nako.
Parang twenty-four million each. Okay, may papel yan. Uh, kasi nakarehistro yung Bugatti na yan. Tapos, uh, para marehistro ka, since imported yan, kinakailangan may papel ka mula sa customs. So, nakapag-produce ng papel yung, nakakuha ng papel si Senador Raffy Tulfo bilang katunayan na, na nagbayad di umano yan ng taxes and duties. Okay? Kaya ang kinagulat lang ni Senador Raffy Tulfo, eh, instead na one hundred sixty-five million kada isa, yung babayaran na taxes and duties niyang uh, may-ari ng mga sasakyan na yan, ang binayaran lang twenty-four million. Nako. Kung twenty-four million yan, Alex, let me give you an idea, Alex. Sabi siguro nung, nung nag-release niya sa customs, dapat imbestigahan yan eh. Sige, twenty-four million na lang, tapos magbigay ka ng ten million sa amin, para sa amin, uh, for, for the boys, di ba? Di ba? Sigurado ako, undervalued yung ano, yung uh, yung dalawang uh, Bugatti Chiron na yan. At uh, na inirelease siya ng uh, ng dalawang taga-customs, may pirma, kaya naparehistro yan. At ang tasa lang ho, meaning tasa, yung yung uh, yung calculation sa buwis, twenty-four million lang ang binayaran. Wala man lang sa kalahati. <laughs> Na? Kasi kung one hundred sixty-five million each, dapat man lang eh, kahit na seventy million, di ba? Tama ba? Or sixty million, something like that. Kada seventy, seventy-five million, okay? twenty-four million lang ang binayaran. Obviously, kaya undervalued yan kasi merong mga kumita dyan sa Bureau of Customs. Ha? May mga kumita dyan at dapat imbestigahan yung ano, yung yung dalawang uh, uh, yung uh, yung customs uh, ano ba ito? Collector, yung examiner na nagpa-release niyan, ha? They should be investigated. Okay? Pati yung dalawang nagpasok ng Bugatti na yan, there should be a thorough background check on them. Ayan yun, no? Ang ganda niyan, okay? Para malaman bakit siya nakapagpapasok ng ganyang sasakyan. Ah, mara, ano yan eh, Alex? Sanga-sanga yan eh. Kung meron kang kapabilidad na bumili ng ganyang kotse, ibig sabihin pa, Alex, ah, dapat alamin ng gobyerno kung anong negosyo niyan. Nagbabayad ba ng buwis yan? Yan, okay? Diba? Bugatti Chiron. May nagtanong sa akin, ano raw gagawin dyan sa Chiron? Okay. Malamang-lamang i-auction po yan. Okay? For your information, somebody asked me, ano ang gagawin dyan sa dalawang Bugatti Chiron na yan na supercar na na-recover ng Bureau of Customs? It might, uh, it might undergo bidding. Baka ipabid yan para ma-recover ng gobyerno yung, yung tamang buwis dyan. Okay? Baka ipabidding po yan. Anyway, uh, gusto ko rin makita yan. Siguro tingnan natin kung makaka-request ako sa customs na ipakita sa akin yan. Diba?